Ano bang meron? Ba't bang ngiti ka ng ngiti dyan?
Ganda ng smile mo eh. Ganda mo.
Sus!
Hindi. Siyempre bukod doon, masaya ako natapos na yung problema mo. Ng family niyo.
Kaya nga eh. Alam mo, Zane, maraming maraming salamat ah. Kasi lagi kang nandyan ng mga panahon na kailangan ko ng kakampi. Kaya ngayon, nakakapag-focus na ako sa sarili ko, sa family ko, tsaka sa school.
Sa atin?
Sa atin.
Matagal ko na sanang gustong gawin to. Pero sabi nga nila, di ba? Sa hinaba-haba ng prosesyon, sa lahat ng mga pinagdaanan natin, Emma, sana, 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 pakakasalan mo pa rin ako, Emma.
Oo naman, Dan.
May iba't ibang klase ng nanay. May nanay na strict at sobra kong magmahal. Akala natin sa umpisa, okay lang, na yun ang tama. Hanggang sa marirealize natin na ang lahat ng sobra ay nakakasakit at nakakasakal. May nanay na mapagpatawad. Siya yung handang tumulong sa pagtatama ng mga mali ng anak niya. Siya si Nanay Emma. At maswerte ako dahil siya ang nanay ko. Ang pinakamamahal na nanay ko.
Patuloy lang magmamahal, patuloy na lalaban, dahil pagkatapos ng gabi, Ikaw pa rin ang aking ilaw. Ikaw ang buhay.